Ito ang programang Salamin ng inyong kwento. Nagdadala sa inyo ng mga malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Una, hilig daw nila ang mangolekta ng mga kakaibang bagay. Pero ngayon, ang hilig na ito, abay sumobra naman daw at tila kinaaadikan na. Si R J, halos mapuno na ang kanyang silid ng dalawang libong iba't ibang klaseng laruan. Si Ildefonso, sa maniwala kayo o hindi, hilig lang naman ang yate. Yung yate na nasasakyan, ha? Pabibilibin tayo ng Hanep Kong Koleksyon.
Daan libo na siya talaga. Kumbaga, para sa akin, kayamanan na yon.
Mga natatanging kinahihiligan, may mamahalin, at meron din namang nakakatuwa. Aba, wala kayo nito. Kung sa Sanrio Puroland sa Japan, makikita ang sandamakmak na gamit ni Hello Kitty, sa bahay ni Hazel sa Makati, sandamakmak din. Baso, plato, kutsara, kaldero, appliances tulad ng microwave oven, waffle maker, water dispenser, camera, D V D player, at kung ano-ano pa.
Hello? Musu-musu. O, di ba? Puro land na puro land ang dating. <laughs> Gusto ko pumunta sa Puroland talaga. Kaya lang mahal ang pagpunta ron. So, kaya ang ginawa ko, nag-collect ako, nag-collect ng Hello Kitty. Dinala ko dito sa bahay namin yung Hello Kitty. Parang Puroland na rin yan. Ito yung kauna
Ito ang kauna-unahang nabili niya sa halagang forty-nine pesos.
forty-nine pesos.
Ngayon, pikit mata na lang kung siya ay bibili dahil may kamahalan na ang presyo.
Yan, ito yung kitchen ko. Siyempre, nakikita niyo lahat ng Hello Kitty. Ito yung chocolate. One year na siya.
Hello Kitty din ang kinahihiligan ng teen singer na si Oriette Divina.
Ito po ang version ko ng Puroland. Kasi hindi naman ako masyado mahilig sa Hello Kitty.
Mula hair blower, gadgets, bag, T V, hanggang gitara. At meron pa.
Wala kayo nito.
Kotse na may disenyong Hello Kitty. Halos doble na ang halaga sa pagpapasadya. Ito namang si Andrew, hilig niya ay mga jersey uniforming pang-basketball.
Ito yung pinaka isang favorite ko.
Uh, actually, nineteen eighty-seven or eighty-eight years siya na jersey ng Chicago Bulls. Oh, kahit kupas-kupas siya, yun yung minsan mas mahal pa eh. Kasi evident talaga na vintage siya eh. Every
May commemorative jersey ng September eleven World Trade Center bombing. At eto, lumang Coney Island jersey ni Alvin Patrimonio.
start ako mahal po pag <laughs>
Ang burda, mano-mano pa at gawang Quiapo.
tingin ko na sa akin, ito na yun eh. <laughs>
Wala kayo nito. Ito ang aking mahigit sa dalawang libong Matchbox collection.
Punong-puno ng sikat na laruang sinlaki lang ng kahon ng posporo. Ang kwarto ni R J o mas kilala sa tawag na Matchbox Boy.
Lahat sila. Five years old pa lang ako, ito na yung laruan ko. Ayan, mga nineteen seventies lahat yan. Purely metal to eh, yung gawa niya. Gawa din sa London to. So made in yung real rubber tires talaga siya.
Huwag ismulin dahil tatlong daang dolyar o kulang-kulang labing limang libong piso ang halaga ng Phantom Matchbox na ito.
Tapos, mga iba pang mga nakakawala siya ng stress. Mm-hmm. And hindi naman siya ganong maintenance, unlike sa totoong kotse, pag nagasgas, hindi mawawala yun.
Yun nga lang, dahil maliliit, maingat si R J kung linisin ang mga ito para hindi magasgasan.
Isip,
Kung maliliit na kotse ang kinalolokohan ni R J, ang mag-amang Boy at Marco Tronqued, big time sa kanilang mga sasakyang pandagat.
Uh, come on, join me inside. Area where we can, uh, when we cruise, we use this area just to chat, to uh, cocktails, and uh, well, we have the gears here, we have the compass, we have the radio, the G P S, uh, the automatic steering.
Ang yating ito, gawa sa imported na kahoy ng walnut ang loob. At para na rin daw nasa hotel kapag maglalagay sa dagat si Mister Tronqued. May sala, dalawang kwarto sa cabin, bathroom, kusina.
Ang dami magagandang lugar na hindi napupunta ng kotse na inaabot ng bangka eh. At nami-meet mo yung mga tao na nakatira doon, walang kuryente, walang yun, it's nature. Nakikita mo yung buhay din nila. Well, about three hundred thousand dollars to four hundred to half a million dollars. <laughs>
Hindi kotse ang nasa garahe ni Marco, kundi iba't ibang speedboat lang naman.
Mga six years old pa lang ako, ah, na- na-experience ko na lahat yan eh. Kung umikot kami ng mga island hopping. So, kaya nahilig din na talaga ako. Itong nasa likod ko, it's a little bit on the high end. Pero, meron naman yung mga first time boat owner na you can have a speedboat for almost five hundred to six hundred thousand, which is the price of a, a regular car.
Gawa sa balat ang upuan, ang steering wheel o cambio, masisilaw ka sa kintab. May G P R S para raw hindi malito sa pagbibiyahe at malakas na sound system para mas enjoy daw sa biyahe.
Ha? Okay, okay na yan. Babasa lang, magugulo sila eh.
Iba't ibang hilig, iba't ibang kinokolekta. Hindi lang refleksyon kung ano sila, kung hindi nagbibigay ng kulay at saya sa kanilang buhay.
Gusto niyo bang marinig ang mga kwento? Gusto niyo bang malaman ngayon ito? Gusto niyo bang mga kwentong seryoso?